Yon, magandang araw po sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay November twenty-five, two thousand twenty-five at patuloy pong naghahasik ng kasinungalingan. Ito pong si Zaldy Co. Eh lahat yata may kasalanan, siya lamang ang walang kasalanan eh. Paano ka naman maniniwala sa taong ito? Kahapon, patuloy niyang idinadawit ang ating Pangulo, ang dating speaker na si Martin Romualdez, at ngayong araw po na ito, meron siyang separate post at sinut- at tinuturo niya naman na nag-insert daw po ng budget sa budget ito pong si Congressman Sandro Marcos. Ito nga po yung mga alegasyon ni Zaldy Co. Sabi niya sa kanyang Facebook page, ito naman po ang listahan ng mga insertions ni Congressman Sandro Marcos para sa two thousand twenty-five G A A. Kung mapapansin nyo ay taon-taon padami ng padami ang insertions niya tuwing BICAM. Ang total ng kanyang insertion sa loob ng tatlong taon ay mahigit fifty billion pesos. Napakasinungaling mga tol. Paanong makakapag-insert si Congressman Sandro Marcos kung hindi naman siya kasama sa BICAM? Di ba? Oh. May mga nilagay po siyang mga specific na detalye dito. Pero ang maganda rito, siyempre, maikukumpara ito ng ating publiko kung may katotohanan o wala. Pero siyempre, apparent naman na kasinungalingan po ito mga tol. Kasi kung meron mang nag-insert ng budget dito, si Zaldy Co lamang yon. At kung sino man yung kasabwat niya, perhaps sa Senado, yung naakusahan na mag-insert ng one hundred forty-two point seven billion na si dating Senate President Senator Chiz Escudero. Ngayon, mabilis na live streaming lang ito mga tol. Gusto ko lamang ihatid sa inyo ang kasagutan naman ni Congressman Sandro Marcos tungkol po dito. Sinagot po yan ni Sandro Marcos sa kanyang Facebook page. Ito po yung kanyang naging pahayag. Tinawag niya po itong hindi rebelasyon, kung hindi destabilisasyon. Ang kabuuan po, destabilisasyon. Ang kabuuan po ng kanyang uh, pahayag ay basahin po natin. Ayon po kay Congressman Sandro Marcos, share muna natin, anyone can sit in front of a camera from abroad and spew lies. Ganon ang ginagawa nitong si Zaldy Co. Haharap sa harapan ng kamera, tapos magsasalita ng kasinungalingan at i-claim na katotohanan yung kanyang mga sinasabi. Pero itong tao na ito ay wala talagang kredibilidad sapagkat siya talaga ang isa sa mga tinuturong primary suspect or accused dito po sa flood control anomalies. Ituloy ko po ang pagbasa. The statements from the newly crowned champion of the D D S Cabal. Ay nako mga D D S. Nung una, dito nagtataka talaga ako mga tol eh. Sabi ng mga D D S, kapani-paniwala daw si Zaldy Co. Hindi daw po ito nagsisinungaling. Eh kung babalikan natin ang nakaraang panahon, sinabi ni Zaldy Co na si Sara Duterte ay naglustay ng confidential funds. Ang sabi ng mga D D S sa kanya, sinungaling ka!
Hindi totoo yung sinasabi mo. Tapos ngayon, biglang magiging makatotohanan ang kanyang sinasabi. O, kung hindi ba naman tanga talaga itong mga Duterte supporters, di ba? Former Congressman Zaldy Co are frankly as fantastical as they are false. I hope that the public can be reminded that we are talking of a person with no credibility whose vested interests are to release these videos to destabilize the government. I agree. Walang ibang layunin dito itong si Zaldy Co kung hindi idestabila ang ating gobyerno. Siyempre, kapag ka napalitan nga naman ang nag, nag, uh, nag-expose nito pong mga katiwalian na ito na ating Pangulong Bongbong Marcos, kung saan sangkot siya, at ang maupo ay si Sara Duterte, sigurado mawawala ang kanyang mga kasalanan. Lalabas na siya pa'y bida. No? Kaya ang gagawin talaga ni Zaldy Co, magki-create ng mga kasinungalingan at ipapakalat sa publiko. Unfortunately, yung mga tangang Duterte supporters naniniwala sa kanya. This is someone who our kababayans know to be the architect of this mess, yet continues to insult their intelligence by saying wala siyang nakuha. Ang kapal ng mukha, ano? Laging pinagdidiinan sa kanyang video. Wala akong nakuhang pera. Paano ka naman maniniwala doon? 'Di ba? Gagawa ka ng isang krimen, paglabag sa batas to eh. Alam mo ang magiging kaparusahan bilang isang mambabatas, makukulong ka. Tapos wala kang magiging kapakinabangan. Sinong niloloko ni Zaldy Co? Mga Duterte supporters. Kasi mga tatanga-tanga ang mga ito. Ay, tuloy ko po, ang binabasa natin. Evidently, the only path he sees for himself is one where he steers political chaos in the hope of escaping his own legal troubles. Gusto niyang pabagsakin ang kasalukuyang administrasyon para maabsuelto siya sa kanyang mga krimen. At hindi dapat din dapat yan payagan, mga tol. Patuloy nating suportahan ang gobyernong ito, ipagtanggol ang ating Pangulong Bongbong Marcos sa lahat ng mga kasinungalingan na ngayon isa ritong nagpapakalat si Zaldy Co. In fact, sabi pa ni Congressman Sandro Marcos, the intel suggests he already struck a deal with those who stand to benefit from a such, from such a change. Sino ba? Sino ba ang magbe-benefit kapag ka natanggal si Pangulo? Yung isa ding inaakusahan ng seryosong korupsyon, si Sara Duterte. O, may mga nagsasabi na na nakipag-ugnayan na pala ito, di umano, sa kampo ng mga Duterte at supporters nito. Kaya pala ang naging script bigla nitong si Zaldy Co ay galawang D D S na. Congress is a collegial body and decisions are made through a process of election. Zaldy Co was removed as appropriations chairman because members caught wind of his insatiable greed and corruption. No? Yung pagiging ganid nito ni Zaldy Co talagang hindi makontento eh sa kayamanan na kanyang nagawa, nakuha, nanakaw. Kaya patuloy pa rin siyang nagnanakaw, pero napansin niya kaya siya tinanggal sa pagiging chairperson ng Committee on Appropriations. Not because of the whim of any individual, the sagasa that he orchestrated in certain districts such as Bulacan and other municipalities speak for themselves. Kaya malamang sa malamang mga tol, itong mga pinapakita dito ni Zaldy Co, siya talaga ang may idea rito, no? Siya talaga ang nag-insert, pero ipinasok niya sa distrito, kung totoo ito, ni Congressman Sandro Marcos. Pero walang alam dito si Sandro Marcos, katulad ng kanyang sinasabi, no? Sa aking mga kababayan, si Zaldy Co ay hindi po isang journalist o truth crusader. Siya po ay isang kriminal na umiiwas sa hustisya. Huwag po tayong magpabudol sa kanya. Hindi ito rebelasyon, ito ay destabilisasyon. Yan po ang pahayag ni Congressman Sandro Marcos kaugnay po ng akusasyon ni Zaldy Co. Pero syempre, kung tayo po'y nag-iisip talaga rito ng tama, hindi tayo dapat maniwala dito kay Zaldy Co. Niloloko po nito ang mga kapwa natin Pilipino. Unfortunately, may mga nagpapauto at sino-sino ang mga nagpapauto? Mga Duterte supporters. Bakit? Mga tanga kasi ang mga yan. Hanggang dito na lamang mga tol. Maraming maraming salamat. Shoutout po sa inyong lahat. Lagi po nating tandaan kung ano po ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe. See you always. Bye for now mga tol.